Eto't natapos na kaming kumain. Bago kami umuwi, naghanap muna kami ng mapapasalubong sa aming mga alagad na nasa eskwelahan. O, di ba bumibili na yung aking anak ng pasalubong. Turks nga pala yan. O, di ba? Daming estudyante at nakakita ako ng kumakanta dito. Talaga namang naaaliw talaga ako sa mga singer na kumakanta dito. O, di ba? Ayan kami naglibot-libot, nagtingin-tingin, hanggang libot-libot at tingin-tingin lang ang kakayanan. O, di ba? Kita mo naman, ang ganda talaga dito sa SM Caloocan. Ayan, nakikita niyo ba yan? Napakalaking Christmas tree. Talaga nga namang Pasko na. Paano na kaya ang 500 pesos na Noche Buena? Kaya-kaya, mga ka-idol? O, ayan ang aking anak, tamang stroll, tamang ikot din ang aking apo. O, uwi na kami, mga ka-idol. Salamat sa panonood. Naigala ko kayo, o, di ba? Nakapag-SM nang wala sa oras. Let's go!